Ang gawin natin. Para sigurado. Ayan. Lagay natin ang itlog isa-isa. Ayan mga manay. Kita nyo naman kung paano tayo magnegosyo. Ilagay natin isa-isa. May nagawa na ako nung nagdaan. Pero kinulang dahil binili, binili na nila. Ayan. So ngayon, gagawa tayo ng maraming itlog. Para kahit paano, ito ay, yan. Pinakulo natin ang tubig na yan mga manay. Para kahit paano eh, umano. Ayan. Bali, ilang tray po ito na pinagtiyagaan natin. Ayan. So, pansamantala, ito natin ilalagay isa-isa. Dahan-dahan lang po ang mga itlog para ito ay ating magawa. Ayan. Medyo ano nga lang po. Kumbaga, dahan-dahan lang. Ayan. Kasi, tapos, pagkatapos po, lalagayin natin ito. <laughs> Ganun ho ito. Diba? Ganun.